Yan, lagay po. Yan po. Hi mga idol, magandang tanghali po sa inyo lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog.
Castro Mini Vlog.
So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng pansit sinabaw po pananghalian. Yan po. Ito po mga idol oh. Ito po pala yung pansit. At saka meron tayong konting karne po mga idol para subak mga idol ba. At ito, sa nimay, panang
Sa ay kana repolyo.
uh, repolyo po mga idol.
At
At itong sibuyas dahon. Meron tayong atsal, ano, bung, sibuyas or bombay, at saka bawang. Yan na po yung sangkap natin mga idol. Yan, magsimula na po si mama magtadtad mga idol. Let's go. Ito na po pala yung karne ng baboy mga idol. O, tapos na pong ano, mahiwa. Yan.
Hugasan.
Ah, o, hugasan at saka hiniwa. Mana, gihiwa mana. Tsaka ito yun, oh, klaseng ano, yung klaseng pansit.
Pansit.
Flat Japanese noodles. Yan. Pasensya na po kayo mga idol, ah, merong maraming langaw. Yan. Lagay po. At saka yung bawang. Yan mga idol, oh, tapos na pong nahiwa yung bawang. At saka yung sili atsal naman mga idol. Yan po si mama. Yan po. Kunin po yan mga liso. Or una, buto. Buto po mga idol. Yan. So mga idol, magsimula na po magluto si mama mga idol. Yan po, oh, nagpainit na po siya ng mantika. Yan. Ano muna natin. Yan po. Maghintay na lang mainit yung mantika. Lagay na po ni mama yung bawang. Yan, mikos-mikos po. At saka yung, ano mga idol, sibuyas. Yan po. Yan. Mikos-mikos. Yan po. Kasunod mga idol, itong mga karne. Yan. Yung subak. Oh. Yan po.
Yan, mikos-mikos po mga idol. Ayan po mga idol, oh, lagyan na po ni Mama ng tubig. Yan. Yan po. Pansit sinabaw. Yan po. Hintayin po natin kumulo mga idol kasi papalambutin lang po to.
Lumambot.
Itong karne. Tignan natin mga idol kung kumukulo. Yan po mga idol, oh, kumukulo na po. Halo-halo na po ni Mama. Yan. Palambot na rin yan mga idol. Tsaka ilagay na po yung
Sili na.
sili at sal po mga idol. At imikos-mikos po. Yan, sarap niyan mga idol oh. Bango. Dito po si Andre mga idol oh. Naghihintay. Yan. Yan po, mikos-mikos. Takban ulit mga idol. Tignan na po natin mga idol oh. Yan. Yan na po. At saka ilagay na po ni Mama yung ano, repolyo po mga idol. Yan po oh. Yan, lagay po. Yan, imikos-mikos po mga idol. Sarap niyan mga idol oh. Pansit sinabaw. Hmm? Bango. Natatakam na po ako mga idol. Sa sobrang bango. Yan na po mga idol oh. Yan. Ano na po ni Mama. Kumukulo na po mga idol. At yak, ilagay na po pala ni Mama yung pansit. Yan. Yan po. Yan. Sarap po yan mga idol oh. Wow. Mikos-mikos po. Yan, mikos-mikos. Habang naghihintay po tayong maluto yung pansit sinabaw po mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Lovely. Shoutout. Shoutout po kay Ethan Kyle Raimundo from Valenzuela City. Shoutout. Shoutout po kay Consoladora Michelle. Shoutout. Shoutout po pala kay, shoutout po kay Jana. Shoutout.
Shout out po kay Easy Cooking with Iwin sa Canada po. Shout out. Shout out po kay Mark Louis Manyo. Shout out. Shout out po kay Manfred and Wenceslao Stats. Shout out. Shout out po kay Nanay Rosana. Shout out. Shout out po kay Tita. Shout out. Shout out po kay Tita Nicole. Shout out. Yan lang po yung isa-shoutout natin ngayon mga idol. Kung gusto nyo pong mag-shoutout, comment lang po kayo sa ibaba ito. Dito sa comment section. Let's go!
Yan po mga idol, tingnan na po natin uli. Kumukulo na po siya mga idol. Oh. Ang ganda niyo pong tingnan. Yan. Oh. Yan po.
Yan po mga idol, oh, timplahan na po ni Mama. Nilagyan na po niya ng black pepper. Yan po. At saka asin po mga idol. Yan. Yan na po. At magic sarap. Ganda mga idol. Oh. At saka ang bango pa. Yan. Mekos-mekos po.
Ay.
Lagay na po ni Mama yung sibuyas dahon mga idol. Yan po. Yan. Wow. Mekos-mekos po mga idol. Mekos. Mekos. Yan.
Oh.
So mga idol, ito po lahat.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung pancit sinabaw, dalawang plato at saka meron tayong kanin.
Ito.
Bago tayo kumain mga idol, pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy gift which earth about us from thy bounty, you Christ our Lord. Amen.
In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po mga idol. Pancit sinabaw. Mm.
Kain po.
Mm.
Tsara lang sa tayo.
Mm.
Basta na sabaw pa kanang kuan din na. Saya.
Kapag pakulubong.
Sayote. Sayote. Kuan. Kain po mga idol.
Sabaw.
Mm. Mm po mga idol. Mm. Kain po mga idol. Oh. Ah. Mm. Pa. Mm. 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 Kain po. Mm. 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 Mm.
Ano eh? Kaog pansit ba?
Ano ko?
Ha?
Mm. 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 Kain po.
Sabi siya mapalihog.
Mm. Yan.
Ah.
Mm. Mm.
Mm-hmm. Yan po mga idol, oh. Kain po.
Kain po.
Mm. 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 Kain po. Mm. Mm. Mm.
Hmm?
Mm, sarap. Mm. Yan po. Ano? Mm. Mm.
Di na ako mga idol.
Mm. Kain po.
Ito ka na nito.
Mm.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na kami mga idol. At sana mga idol, mag-subscribe po kayo sa aming channel. Yan po, Castro Mini Vlog. At sana po mga idol, nag-enjoy po kayo sa panonood namin sa aming mga video araw-araw. Salamat sa panonood. Bye-bye. God bless.